Hi guys! Welcome to YouTube channel at mamimili tayo ng baboy ngayon. Nakabalik na tayo sa pag-YouTube ulit. Yan, matagal-tagal din ang suspend natin. <laughs> At nandito na tayo sa pagbibilihan natin ng baboy. Ayan, kasama yung anak niya. Dami palang mga kalakal dito. Ayan.
So, nandito na tayo sa ano, bibili natin yung baboy, yan oh, dalawa.
June twenty-two.
June twenty-two, pinanganak.
Uy, nagkana dapat yung nang nani. Ano mamati ka?
Ah?
Gini. Ganap pa yung adlete ko ginang.
Ito yung may-ari. Oo. <laughs>
Si Pakboy. <laughs> Si Pakboy.
Pakboy daw. Pakboy ng organi ay ng ano, Pangasinan. <laughs> Oh, ayan. Makain yung baboy nila.
Wala kayang boss.
Ayos.
Ito kita.
Ito mga neg ito mga negosyo niya. Ah, ano? Junk shop pala to, junk shop. Oo.
Karera ko lang yung karera. Yung mga yan, oh.
Oo. Oo, yan oh. Oo. May mga ganyan din siya, oh. Oh. Kalapati din yung ano niya, no. May kalapati. Ah, may baboy pa siya doon. Isa, inahin.
Oh, yan. Yan yung nanay.
Yan yung nanay niya. Oo. Ah, pangkarerang kalapati.
Ang kontin ka ba? Yung nanay ni.
Ay, may rabbit to. May.
Makadalo ka sa ko ah. Bagyo.
Uh.
Dagsi kontin mo.
Hmm? Ah, uh, tingnan mo si sir, oh. Nabenta niya yung baboy niya. Anong masasabi mo, sir? Ayos?
Ayos si sir magbili ng baboy.
Ah. Oh. <laughs> Ito yung misis niya, yung may-ari. Oh, yun yung anak niya. Oh.
Ayos lang yung sir.
At yun, nabili ko yung dalawang baboy niya doon. Mm, ito yung negosyo na nila. Namimili sila ng kala, mga kalakal.
Camarines Sur.
Um, <laughs> ay, kalapate?
Yung kalapate. Oo.
Ay, ay, may hinihintay kang kalapate. Ay, may nilaban pa siyang kalapate. May lalaban kay kalapate.
Kama Camarines Sur.
Nandiyan sa kanya. Oh.
Pero ano na, anong oras na?
<laughs> Anong oras na tayo yung kalapate niya? Oh, huwag ka maingay. Kakarga kita.
Hmm.
Oh, ano? <laughs>
So, natapos ko na namili yung baboy nila at papunta tayo ng San Nicolas. Andito tayo sa Santa Maria. Ayan, pupunta tayo ng San Nicolas. Ayan, nandito na tayo sa San Nicolas at pupunta tayo dun sa may munisipyo nila para makita nyo yung pagpapasyalan nyo at magandang pagselfiehan ng gabi pag pupunta kayo dito. Ayan, dito na tayo sa munisipyo nila. Ang magandang mag-selfie-selfie dito, parang Christmas pa. Christmas pa nga dito. Christmas village pa nila. Dito sa San Jacinto. Ayan o. Hmm, parang pesta kaya atin nila dito. Pesta na yata nila. Hindi ko alam. Basta pag pumunta kayo dito gabi para makita nyo, ma-feel nyo ang yung Christmas village nila dito.
So, nandito na tayo sa pinaghihintayan natin ng mga baboy. Dito nila ipupunta yung baboy. Diyan. Diyan namin titimbangin. At nandito tayo sa mga bundok-bundok. Ayan.
Ayan. Andito tayo sa bridge. San Nicolas. Ang init. Ayan o. Sa bundok-bundok na tayo. Oh, di ba? Oh. Ang ganda. Dito ako kumukuha ng baboy. Ayan. Mm. Ayan ah. Ang ganda. Ayan. Nakakulong-kulong tayo. Diyan natin ihintay yung ano, yung baboy na dadalhin nila. Yan tayo mamimili. Hmm? Oh, <laughs> dramos ka? Yan yung pinakamagaling kong ahente. <laughs> Pinakamagaling, pinakamaganda pa. Oh. <laughs> Hmm. Hinihintay namin yung baboy. Sasakyan namin. Yan, wala pa akong nakuha. Pero may dadaanan na tayo sa, sa Asingan, dalawang baboy.
Awan ti may sa tumpo.
Ito nga pala papuntang Apuyao, yung magandang pagliguan dyan. Apuyao pala yung tawag doon. Ayan, Apuyao.
Awan na bate.
Diyan ang papuntang ano. Na dyan? Liko? Ay, ha? Maliko. Diyan, Maliko. May daan din dito papuntang Maliko. Ayun oh, doon kayo pupunta.
Kamsa na karon ata da jay ko ide. Dari bagbaga da gini pang one hundred kilos dati order mapatay.
Oh, ito oh, naka-single. Uh, <laughs> baboy. <laughs> Ayan si kuya oh.
Ngano labi ta.
Mm. Ayan oh. Mm. Naka-enduro sila. Mm, baboy. Galing sa taas, galing sa bundok. Doon.
At dito na po magtatapos ang ating unang vlog na naman ulit at nakabalik tayo sa pag-YouTube ulit na naman. Salamat. Subscribe naman kayo please.